Kaya may na lang dito tayo dito sa sara. Dito tayo dito tayo magawa. Basta. Kita gawa ko. Kita yung kwan ko ni. Ah, kagkati na din pa. Ito
Ito po yung nangyari sa isang kwarto dito sa bahay. Binaha po. Ano, daming tubig. Diba? Ano po yung ating bubida. Ayun. Oh my gosh.
Kaya pasala din na. Kunin mo nga yan, yung basin mo.
Ha? Sana ito yung pinakamalakas, oh.
Baka sira.
Ay.
Sira ng bagyo yung flashing.
Flashing. Actually, ito yung ano namin, hindi namin in-expect to na magiging ganito po yung kalalo <clears throat> kalalabasan niya. Grabe lakas ng tulo. And so anyways, i-enjoy na lang natin maglinis. At least nalinisan tong kwartong to. <laughs> At ang importante, syempre, safe po tayo. And yun, alas nuwebe na po ng uh, gabi. Pero ito pa rin yung binabantayan namin kasi lakas ng tulo niya. So katatapos lang din po namin kumain. And yun.
Tatagyan ko na lang ng tubig mo.
Ha?
Basin, hindi ko ako lang silip. Hindi na yun.
Oh.
Ta, tapos saka gamitin na mapan tayo ti site. Tapos kitam lang diyan ti bubong diyan ti side jay.
Naisipan nga naming maglibot at i-check kung anong nangyari sa aming barangay. Pumunta nga din kami dito sa mga in-laws ko at i-check kung ano din yung nangyari sa kanila. At eto nga, yung dating creek, eto punong-puno na po ng basura. Sinimulan na nga ding linisan ng nanay namin yung mga punong natumba. Pinuntahan nga din namin yung bahay ng isa sa mga kapamilya namin na nasa Maynila. At ito yung nangyari sa kanila.
Bilang kanyada.
Grabe din yung nangyari sa mga palay ng mga farmers natin. Pati na din yung mga saging na pananim nila. Nakakalungkot ngang isipin, pero sa nangyaring ito, isa talaga sa pinaka naapektuhan ang ating mga magsasaka. Ang dami ko ngang nakita na post sa social media tungkol sa nangyari sa mga pananim nila. Gusto pa nga naming pasyalan yung bahaging ito, pero nga lang wala na pong madaanan. Pinasyalan nga din namin yung ilog na kung saan lagi naming pinupuntahan para mag-camping. At ito nga yung nangyari sa ilog namin. Halos wala na pong madaanan dahil sobrang laki na po ng tubig. Sa daan nga eh may mga nakita kami na punla ng sibuyas, pero halos wala ding natira. Grabe talaga yung dulot ng bagyong to sa atin at sa ating magsasaka. Gayunpaman, panalangin ko sa Diyos na sana makabangon tayo at malampasan nating lahat itong pagsubok na to.